Dahil sa hardin, mayroon siyang isang lihim na hardin, isang maliit na sulok kung saan niya itinatanim ang mga halamang gamot na minana pa niya sa kanyang lola. Isang hardin na hindi alam ni Doña Esmeralda. Sa loob ng mansyon, isang mabigat na krus ang pinapasa ng Doña. Ang kanyang nag-iisang apo, si Leo, ay may isang misteryosong sakit. Isang karamdaman na unti-unting umuubos sa lakas nito na hindi matukoy ng pinakamagagaling na doktor sa bansa. Lola, hindi po ako makahinga. Ang sakit po ng dibdib ko.
Huwag kang mag-alala, Apo. Gagaling ka. Gagastusin ko ang lahat ng yaman ko, mahanap lang ang lunas mo.
Pero walang lunas na dumating. Gabi-gabi, naririnig ni Ligaya mula sa bintana ng kanyang maliit na kwarto ang mahinang pag-ubo ni Leo. Naawa siya sa bata at higit sa lahat, nakikita niya ang unti-unting pagguho ng bakal na pader sa puso ni Doña Esmeralda.